Magandang araw sa inyong lahat at mga kaibigan. Handang-handa na ba kayo sa isang masarap at makulay na paglalakbay? Tara na at tuklasin natin ang kwento ng lechon, ang paboritong putahe ng Pilipino na simbolo ng kasiyahan, kultura at pagkakaisa. Hindi lang ito basta ihaw kundi isang obra maestra ng lasa na bumubuo sa ating mga selebrasyon. Ang lechon ay laganap na sa Pilipinas bago pa man dumating ang mga Kastila, kung kailan ang mga katutubong Pilipino ay nag-iihaw ng mga baboy at baboy ramo gamit ang teknik na tinatawag na inasal. Ito ay isang tradisyonal na paraan ng pag-iihaw ng karne sa bukas na apoy. Bukod dito, ang pag-ihaw ay bahagi rin ng mga ritual at selebrasyon bilang simbolo ng kasaganaan at pagpapasalamat. Nakakabilib isipin na ang tradisyong ito ay buhay na buhay pa rin hanggang ngayon sa ating mga handaan. Ang salitang lechon ay hango sa salitang Kastila na leche na nangangahulugang gatas na orihinal na tumutukoy sa mga batang baboy na nagpapasuso. Ngunit inangkop ng mga Pilipino ang terminong ito upang sumaklaw sa mga may gulang na baboy, kaya't naging isang natatanging pagkaing Pilipino ang lechon. Sa paglipas ng panahon, ito ay naging isang pagkain na sumasalamin sa kasiyahan at pagtitipon ng mga Pilipino. Ang pangalan nito ay hindi lamang basta salita, kundi bahagi na ng ating kultura. Sa Cebu na kilala bilang lechon Capital, ipinagmamalaki nila ang pagkain ng lechon na walang sausawan upang tunay na malasahan ang natural na lasa nito na pinalalabas ng mga palaman tulad ng tanglad at bawang. Subalit, tinatanggap ang suka bilang sausawan kung kailangan. Ang likas na lasa at pamaraan ng pagluluto sa Cebu ay nagbigay dito ng espesyal na katanyagan. Sa makabagong panahon, pinalalawak ng ilang lechoneros ang kanilang palaman na maaring maglaman ng paella, truffled rice, Chinese sticky rice, buong manok o Hungarian sausages upang mas lalong mapasarap ang lasa ng lechon. Ang mga inobasyong ito ay nagpapakita ng pagkamalikhain ng mga Pilipino sa pagpapanatili ng tradisyon habang sumusunod sa mga panibagong trend. Nakakatulong ito upang lalo pang mapalawak ang kaakit-akit ng lechon sa mas maraming tao. Ang mga tradisyonal na lechoneros ay mano-manong iniikot ang kawayan o metal rod habang inahorno sa uling at ina-adjust ang mga baga ng uling bawat ilang minuto upang matiyak ang pantay na pagluto at tamang pagka-crispy ng balat, isang kasanayang ipinapasa sa iba't ibang henerasyon. Ang prosesong ito ay nangangailangan ng tiyaga at kasanayan upang makamit ang tamang texture at lasa. Ang pamaraan ay itinuturing na isang sining na nagbibigay buhay sa bawat lechon. Ang pinakamainam na baboy para sa lechon ay karaniwang mga lokal na lahi na may timbang na 15 hanggang 30 kilo at may edad mula 1.5 hanggang 3 buwan upang matiyak ang malambot na laman at manipis na balat. Ang mga matatandang baboy ay nagreresulta sa mas matigas na karne. Kaya mahalaga ang tamang pagpili ng baboy upang maging masarap ang ulam. May mga lechoneros na ginagamit ang tubig ng niyog o mga inumin gaya ng Sprite o 7-Up na pinahid sa balat ng baboy habang inahorno upang makatulong sa pagkawala ng caramelization at pagkakaroon ng makinang at malutong na balat. Ang teknik na ito ay nagbibigay din ng natatanging aroma at texture sa balat ng lechon. Isa itong lihim ng ilan sa mga pinakamahusay na lechon sa Pilipinas. Sa pre-kolonyal na panahon, ginagamit ang pag-ihaw ng baboy bilang handog sa mga Diyos bilang simbolo ng kasaganaan at biyaya, tradisyong nakaimpluwensya sa kasalukuyang papel ng lechon sa mga pistahan. Ang tradisyong ito ay nagpapakita ng spiritual na kahalagahan ng pagkain sa kultura ng mga Pilipino. Patuloy itong isinabubuhay sa mga selebrasyon hanggang ngayon. Sa Cebu, ang lechon ay kilala sa mga palaman na tanglad, bawang at leek, habang sa Maynila mas simple ang marinade at ginagamit ang liver-based na sarsa upang dagdagan ang lasa. Ang pagkakaibang ito ay nagpapakita ng mayamang pag-iba-iba ng Filipino cuisine. Binibigyang diin nito ang pagiging natatangi ng bawat rehiyon sa kanilang mga tradisyon. Ang lechon sa Cebu ay inahorno sa kawayan na pananggal sa katawan ng baboy na nagbibigay ng malumanay na lasa at paniniwalaang mas pantay ang init na naipapasa kaysa sa metal. Ang paggamit ng kawayan ay sinasabing nagdaragdag ng kakaibang aroma at lasa sa lechon. Isa itong tradisyong pinanatili sa maraming henerasyon. Tuwing June 24 sa Balayan, Batangas, ginaganap ang taunang parada ng lechon bilang parangal kay San Juan Bautista na isang kombinasyon ng relihiyoso at sekular na selebrasyon. Dito, ang lechon ay pinapakita hindi lamang bilang pagkain, kundi bilang simbolo ng kultura at pananampalataya. Isa itong makulay na pagdiriwang na dinadayo ng maraming tao. Ang pag-ihaw ng baboy ay tradisyonal na bahagi ng kulturang Austronesian na nagpapahiwatig na ang lechon ay may pinagmulan mula sa sinaunang mga migration. Ipinapakita nito ang malalim na ugnayan ng mga Pilipino sa kanilang mga ninuno at iba pang kultura sa rehiyon. Ang lechon ay isang pamana na nagbuklod sa magkakaibang kultura. Ang lechon belly ay lumitaw bilang mas murang alternatibo para sa maliliit na pagtitipon, partikular na kinilala sa Cebu dahil mataas na lasa nito. Ito ay naging popular dahil sa pagiging praktikal at taglay na masarap na lasa. Maraming mas gustong ito bilang alternatibo sa tradisyonal na buong lechon. Sakto ito para sa inyong mga intimate na salo-salo kasi kahit maliit lang ang okasyon, sigurado magiging special ang bawat kagat.
Tinatawag ni celebrity chef Anthony Bourdain ang Cebu lechon bilang pinakamahusay na baboy sa kanyang palabas na No Reservations na nagbigay liwanag sa pandaigdigang kasikatan nito. Ang kanyang suporta ay nagdala ng mas maraming internasyonal na pagkilala sa lutuing Pilipino. Ipinapakita nito ang kahalagahan at pagka-espesyal ng lechon sa kultura. Sa Baguio, ang lechon ay nahorno gamit ang kahoy na apoy na nagbibigay ng kakaibang usok at lasa na naiba sa karaniwang inihaw sa uling. Ito ay nagbibigay ng isang natatanging karakter sa lechon sa rehiyong ito. Ang teknik na ito ay sinasalamin ang lokal na pagkakaiba-iba sa Pilipinas. Ang mga tira-tirang lechon ay niluluto bilang lechon paksiw, sinahugan ng bawang, sibuyas at sarsa ng atay na ginagamit ang suka bilang pangreserba upang magtagal. Ang lechon paksiw ay isang popular na paraan upang mabawasan ang pag-aaksaya. Ito ay bahagi ng kultura ng paggalang sa pagkain. Kaya sa susunod na may tira kang lechon, hala gawin mo na itong masarap na lechon paksiw at sabayan mo ng kwentuhan kasama ang pamilya at mga kaibigan. May mga modernong lechoneros gaya ng Ilar's Lechon na gumagamit ng baboy na may 30% mas mababang kolesterol upang matugunan ang mga health-conscious na customer. Ang mga inobasyong ito ay naglalayong gawin mas malusog ang tradisyonal na pagkain. Nakakatulong ito upang mapanatili ang kasiyahan sa pagkain ng hindi isinasakripisyo ang kalusugan. Sa Cebu, nilalamas ng mga lechoneros ang baboy bago ihaw upang mapalambot ang karne at mapanatili ang balat na buo habang niluluto. Ang prosesong ito ay tumutulong upang makamit ang panlasa at tekstura na inaasam. Ito rin ay nagpapakita ng malalim na kaalaman sa pagluluto. Bawat lechonero ay nagtatago ng kanyang sariling resipe ng marinade. Maaari itong maglaman ng mga sangkap tulad ng dahon ng sampalok, star anise, o Knorr seasoning upang magkaroon ng natatanging lasa. Ang lihim na ito ang nagdadala ng pagkakaiba at espesyal na karakter sa bawat lechon. Ang La Loma sa Quezon City ay kilala bilang Lechon Capital of the Philippines na pinagdadausan ng maraming lechon stalls at taunang lechon festival tuwing Mayo. Ito ay isa sa mga sentro ng kalakalan ng lechon na pinipili ng maraming tao sa Metro Manila. Ang lugar ay mahalagang bahagi ng kasaysayan ng lechon sa Pilipinas. Ilan sa mga premium na lechon tulad sa Calamondda sa Tagaytay ay gumagamit ng mga baboy na pinapakain ng espesyal na vegetarian diet upang mapabuti ang lasa ng karne. Pinapahalagahan nila ang kalidad ng pagkain ng baboy upang makagawa ng masarap na lechon. Isa itong paraan na pagsasama ng modernong pamantayan sa tradisyonal na pagkain.
Sa Bali Dutong sa Pampanga, si Chef Claude Tayag ay naghahain ng lechon ng anim na paraan kasama ng malutong na balat na may sarsa ng atay, pritong mga hibla ng lechon o prechon at sinigang na lechon. Ang mga kakaibang pagluluto ay nagpapakita ng pagkamalikhain sa tradisyonal na putahe. Lalo nito ang pinaangat ang prestihiyo ng lechon sa culinary scene. Kaya naman halina tikman ang kakaibang lasa at alamin kung bakit sobra ang paghanga kay Chef Claude sa kanyang culinary magic. Ang tradisyon ng paglalagay ng mansanas sa bibig ng lechon ay impluwensyang Kastila na bihirang gawin ngayon, ngunit simboliko noon sa mga presentasyon ng lechon. Ito ay nagbibigay ng nakakaakit na presentasyon lalo na sa mga espesyal na okasyon. Bagamat dekoratibo, ito ay bahagi ng kasaysayan ng lechon. Sa ibang lalawigan, ginagamit ang dahon ng saging na nakatali sa mga stick upang pahiran ng mantika ang lechon habang inahorno na nagbibigay ng banayad na aroma at pinapanatili ang malutong na balat. Ang teknik na ito ay pinapaigting ang tradisyonal na lasa ng lechon. Makikita rin dito ang pagkakaiba-iba ng lechon sa bawat rehiyon. May ilang lechoneros na mas gusto ang mga babaeng baboy dahil sa mas manipis at malinamnam na karne, bagamat ito ay nagkakaiba-iba depende sa rehiyon. Ang paboritong kasarian ng baboy ay isa sa mga sikreto na pinapasa sa mga apprentice. Ito ay bahagi ng mga tradisyon sa pagluluto ng lechon. Ipinapwesto ang uling sa gilid ng horno, hindi direkta sa ilalim ng baboy upang maiwasan ang apoy na madaling sumabog dahil sa taba at para matiyak ang pantay na pag-iihaw na may tray upang sumasalo sa anumang tumutulo. Ang teknik na ito ay nagpapahaba ng buhay ng lechon habang niluluto. Isang sining na nagpapakita ng husay sa pagluluto. Ang lechon ay kadalasang paborito ng mga nasa keto diet dahil sa mataas nitong taba at mababang carbohydrates, lalo na ang malutong na balat. Dahil dito, patuloy na lumalaki ang popularidad nito sa mga health-conscious na consumer. Naging bahagi ito ng modernong pagkain sa Pilipinas. Ang lechon de leche ay bihira na ngayon dahil sa gastos at hilig sa mas malalaking baboy, subalit ito ay nanatiling delicacy para sa mga espesyal na okasyon. Ito ay itinuturing na isang premium na pagkain. Patuloy pa rin itong hinahangaan lalo na sa mga tradisyonal na pagtitipon. Kung may pagkakataon kang makatikim nito, huwag palampasin. Tikman ang malinamnam at espesyal na lasa na bihira lang sa mga espesyal na handaan. Ang pagsiserbisyo ng buong lechon sa isang pagtitipon ay nagpapakita ng malaking sakripisyo at pagiging bukas palad dahil ito ay isang mamahaling putahe na kadalasang nakalaan para sa malalaking selebrasyon gaya ng kasalan o fiesta. Ito rin ay simbolo ng pagpapahalaga sa bisita at kahalagahan ng pagtitipon. Sa ganitong paraan, ang lechon ay higit pa sa pagkain, ito ay kultura at tradisyon.
At dyan po nagtatapos ang ating saya ng ating paglalakbay sa mundo ng lechon, mga kaibigan. Sana ay naipasa ko sa inyo ang kakaibang kwento at tamis ng bawat kagat. Salamat po sa pagsama sa akin sa paglalakbay na ito sa mundo ng lechon, the pride of Filipino celebrations. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento tungkol sa kulturang Pilipino at mga paborito nating pagkain. I-komento rin kung ano ang paborito ninyong lechon style o kung may iba pa kayong gustong matutunan. Hanggang sa muli, mga kaibigan!